Kung saan nga may masarap, sa akin mo lang malalasap. Churros na may twist na sa ibang bansa mo lang makikita. Meron na rin sa Pilipinas, dito na nga lang pala sa Dasmariñas Bayan. Open na nga pala ang churros.co dito sa Dasmariñas Bayan kung saan nag-offer sila ng iba't ibang klase ng churros. Mula nga sa kanilang churros bites, classic churros, churros loop at churros stick at syempre higit sa lahat ang kanilang churros dog na babalik-balikan. Affordable na churros dito mo lang matatagpuan sa Dasmariñas Bayan, kung saan open sila ng alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Dahil sa churros na may twist, siguradong matatakam ka. Subukan na ang churros.co.
So ayun sir, ano nga ba yung best seller nyo dito?
Bali po, ang best seller po namin is yung churro dog po. Meron din po kami dog and then meron din po kami stick. Bali, ang available po namin na flavor is meron pong chocolate, white chocolate, caramel.
So saan to located?
Located po kami dito sa Malihan Street, corner Ramirez, sa may Dasma Bayan po. Bali likod lang po siya ng IU Korean store, convenience store po.
So ayun sir, ano yung mga flavor ng churro nyo dito?
Bali po meron kaming flavor ng churros. Meron po siyang coating ng sugar syrup, meron pong sweet milk, meron po siyang matcha, and meron po siyang cookies and cream. Additional naman po yung mga flavor na nasa dip, yun naman po yung chocolate, white chocolate, caramel, matcha, and strawberry po. Bale, ito yung cookies and cream na stick namin. Bale nasa 12 inches siya ang haba. Tapos, meron din po kaming loop na cookies and cream. Sweet milk naman.
So ayun, ito nga pala yung churro nila, Churro Bites. Subukan natin yung wala pang ano, wala pang ano, sauce. Wala pa siya. Try natin yung ano, yung strawberry na ano. Kawan. So ito naman yung ano, yung classic churros tapos dip natin sa ano, white chocolate. Grabe ba? So guys, ito naman yung ano, churro stick. Talagang napakahaba na ito. Cookies and cream tapos sweet milk.
So guys, ito naman yung churro dog. First time ko lang makakita nito talaga. <laughs> Ayun, titikman talaga natin to.
Open nga pala sila 8 a.m. to 10 p.m. Monday to Sunday.